Samantala, dumagsa sa Manila South Cemetery ang mga kababayan nating naghahabol sa paglilinis sa puntod ng mga namayapa nilang mahal sa buhay. Ito ay bago sumapit ang huling araw ng paglilinis sa mga libingan bago pa ang undas. At live mula sa Manila South Cemetery, may umaarangkada ang balita si PRTV News Correspondent Mari Ocampo. Mari, gaano na ba karami ang mga kababayan nating nagpupunta dyan sa sementeryo?
Ninya, as of 5 p.m. nga, lalagpas na sa 2,700 yung bilang ng mga kaserbisyo na dumating dito sa Manila South Cemetery ngayong araw. Pero karamihan nga ng bumubuo sa numero na yan ay yung mga tao na naghahabol ng huling linis o pagpapalinis at pagpipintura ng mga puntod bago ang kanilang cut-off sa linggo.
Nakangiti si Aling Lourdes kahit pagod na sa paglilinis sa Manila South Cemetery. Kung para sa marami, ang undas ay panahon para magnilay-nilay at gunitain ang mga yumaong mahal sa buhay. Pero para sa tulad niyang sepulturero, ang Nobyembre 1 hanggang 2 ay maihahambing sa Kapaskuhan. Kaya kahit pa naaksidente dahil sa paglilinis noong nakaraang taon, binabalik-balikan pa rin niya ang paglilinis.
Napapagod na eh, kaya lang sayang eh. Once in a year lang to eh. Kumbaga sa kan, parang ito ang bonus namin.
Yung ano ho,
<laughs> Pag nagbayad. Halimbawa, yung kamag-anak, rirekomenda ko. Aling Lourdes, alagaan nyo rin yung sa kabila, yung sa biyanan ko, ganun. Kaya dumadami.
Kung ang iba kasi ay may ipinapamanang pera o lupa sa kanilang kamag-anak, ang mga kliyenteng nagpapalinis ng nicho ang namana ni Aling Lourdes mula sa kanyang ina. Nang yumao kasi ang kanyang ina, siya na raw ang naglilinis sa ilang mga puntod sa Manila South Cemetery bago bisitahin ng mga kamag-anak nito tuwing undas. Ayon kay Aling Lourdes, karaniwang naglalaro sa 100 pesos ang minimum maintenance ng mga nichong alaga niya buwan-buwan.
Pero ngayon, tong taon na to, magtataas na ako kasi ang tagal na nung 100 isang buwan.
Nakamagkano na ho ba kayo ngayon?
Wala pa.
Wala pa.
<laughs> Pagod.
Target ni Aling Lourdes na matapos malinis ang kanyang mga inaalagaang nicho sa Linggo, Oktubre 26, ang last day para sa paglilinis sa Manila South Cemetery. Ayon sa pamunuan ng libingan, mahigpit nilang ipatutupad ang cut-off para mapaghandaan ang pagdagsa ng tao mula October 31 hanggang November 2.
Pakiusap lang po, isako nila yung basura nila, huwag nila itapon sa kapwa katabing puntod nila kasi napeperwisyo rin. Maaari lang po isako nila, lagay nila sa tamang sisidlan para madaanan po ng mga truck basura natin.
Ninya, bukod nga sa mga kanilang paalala sa mga naghahabol ng paglilinis at pagpipintura ngayong araw, eh abala na rin ang Manila South Cemetery sa kanilang mga paghahanda para sa Undas sa susunod nga na linggo. Kabilang na nga dyan yung kanilang binuo na tagging system. Ibig sabihin, magpapamigay sila sa ating mga kaserbisyo ng wrist tag para sa mga kababayan natin na PWD, senior citizen at mga bata na papasok dito sa October 1 hanggang November 2. Laman-laman nung wrist tag na iyon ay yung pangalan at contact number ng guardian na kasama ng mga PWD, senior citizen at mga bata na pwedeng makontak sakali nga na mawala o maligaw sila dito sa loob ng sementeryo. At bukod pa nga riyan, eh, hindi rin kailangan ng ating mga kaserbisyo na mamroblema sa mahabang lakaran sa araw nga ng Undas dahil magbibigay ho ng libreng sakay itong Manila South Cemetery para sa ating mga kaserbisyo na pupunta dito sa araw ng Undas dahil may roronda ng mga libreng e-bike dito sa loob ng sementeryo. Jack, Ninya?
Eh, isang tanong lang, Marino. Yung Manila North Cemetery, yung mas malaking sementeryo, same din lang ba sa deadline ng huling araw ng paglilinis?
Tama, Jack, no? Magkalapit nga lang din sila ng araw ng paglilinis. Pero dito nga sa Manila South Cemetery, eh sa linggo na yung cut-off ng mga naglilinis at nagpipintura. Kaya kahit mga kamag-anak at yung mga sepulturero, eh abala na rin sa paglilinis. Jack?
Okay, maraming salamat. Mario Ocampo live mula sa Manila South Cemetery.